Mahigit 13 bilyong pisong halaga ng hinihinalang iligal na droga ang nasabat sa Batangas. Si Clazel Pardilla sa detalye.
Mag-aalas 9 ang harangin ng pulis ang van na ito sa isang checkpoint sa barangay Pinagkurusan na Alitagtag, Batangas. Galing ang van sa bayan ng Santa Teresita at papasok sana sa lungsod ng Lipa. Pero nang hingi ng lisensya ng driver ng van, wala itong maipakita. Napansin naman ng pulis ang kaduda-dudang karga ng sasakyan. Nataranta na ang driver at voluntaryong inalis ang takip. Dito na tumambad sa mga otoridad ang bulto-bultong container. Ang laman, hinihinalang shabu. Aabot sa 2 toneladang iligal na droga ang laman ng van, napapalo sa higit 13 bilyong piso ang halaga. Ayon sa Department of the Interior and Local Government,
Ito na siguro ay makasaysayang pinakamalaking huling droga sa kasaysayan ng ating bansa. Na ang confiscated ay na mga drugs ay nag-test ng positive sa methamphetamine hydrochloride.
hindi muna inilabas ng PNP kung saan eksakto galing at papunta ang van. Nasa kustodiya na ng pulis at naharap sa patong-patong na kaso na may kaugnayan sa Comprehensive Dangerous Drugs Act ang isasampa sa driver. Patuloy naman ang investigasyon at follow-up operation ng PNP. Binigyang pugay naman ni DILG Secretary Benhur Abalos ang mga nakatao sa checkpoint, mga pulis at PDEA na rumisponde sa insidente na nagpakita ng kanilang mabilis na aksyon at katapatan sa tungkulin. Clazel Pardilla para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.